Mga dumadagsa sa memorial parks bumabalik na sa pre-pandemic time ayon sa Eternal Group. Narito ang special report.
Malaking bahagi na ng ating buhay ang paggunita ng tradisyonal na undas kung saan tayo ay bumibisita sa puntod ng ating mga mahal sa buhay. Ngunit nung dumaan ang pandemya na dulot ng COVID-19, pansamantala tayong natigil o nalimitahan sa ating nakagawiang tradisyon. Ngunit ngayong tayo ay nasa new normal na, muling nanumbalik ang ating paggunita sa araw ng mga kaluluwa. Sa ating eksklusibong panayam kay Mr. Joey Rivera, ang Vice President ng Sales and Marketing ng Eternal Group, naibahagi niya ang naging pagkakaiba ng behavior o trend ng ating mga kababayan mula noong pre-pandemic, pandemic time at ngayong post-pandemic time.
Well, obviously, nung pandemic talagang zero, di ba?
Yes, opo.
Close talaga eh.
Mhm.
Then, I remember in 2022, when I was interviewed, na-mention ko doon na parang nagbabago yung the way people are behaving in relation to Undas. Meaning, dahil nga doon sa nag-close ng 2020,
Mhm.
the second Saturday, third Saturday before November 1, nagpupunta na yung mga tao.
Oo, opo, napaaga.
Oo, napaaga.
Mm.
Pero nung tinignan namin yung data, meron ako napansin, no?
Mhm.
At least for Eternal Gardens, noong 2023, the total number of visitors namin for 31, 1, and 2, eh nasa 300,000.
Mhm. Okey, mhm.
Oo. Last year, nag-jump siya to 420.
Okey,
So, it seems na parang dahan-dahan bumabalik talaga doon sa pre-pandemic. At talagang pine-prefer ng tao, pumunta talaga ng 31, 1, 2.
Yes, opo. Mhm.
Bukod sa pagtaas ng bilang ng mga bumibisita, sinabi rin ni Sir Joey na nais rin ng mga kliyente nila ang mapayapang paggunita na may halong mga aktibidad ang mga memorial parks ng Eternal Gardens.
Well, from last year, no, yung behavior ng tao, talagang when they go to the park, obviously they are, a part of them wants solemnity, but at the same time, gusto rin nila ng medyo may activity.
Mhm. Yes, sir, opo.
Especially pag nandun yung mga bata.
Sa usaping peace and order, all hands on deck na ang Eternal Group katuwang ang iba't ibang ahensya at LGU, maging ang iba't ibang civic groups.
Well, every year, ang preparation niyan starts at around the second week of October.
Mhm.
Nag-start yung mga coordination with the PNP for peace and order, traffic management group, very important kasi napakadaming pupunta sa park, traffic management, and of course, barangay is always there to help.
Mhm. Yes, sir. Mhm. Opo. Mhm.
And then Red Cross would be there para sa mga, minsan may hinihimatay, yung mga ganyan.
Mhm. Oo, yes, sir.
No?
Mhm.
And then napakaraming civic action groups that also join.
Muli, bukas ang lahat ng Eternal Gardens branches maging ang opisina nila ay bukas din at susundin ang regular office hours hanggang Nobyembre 2 para sa mga kliyenteng nagnanais kumuha ng property o maaari ring bumisita sa social media pages ng Eternal Gardens.
At yan ang aking special report. Daryl Justin, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.